Nasa linya na po natin, pag-usapan po natin. Nako, lahat po eh, wag mo nating masyadong i-push masyado yung topic na budget ha, nga 2025 ha. Pag-usapan po natin, kasi pera natin to, okay? Pag-usapan po natin, nasa linya po natin ang Chairman Senate Committee on Cooperatives, Electoral Reforms and People's Participation, Foreign Relations, Social Justice, Welfare and Rural Development, si Senator Imee Marcos. Senator Imee, magandang magandang araw. Merry Christmas, Happy New Year po, Senator. Senator! Andiyan na ba? Andiyan na ba?
Oh, naka-on air.
Oo. Naka-on air na po kayo, Senator. Magandang araw po and Merry Christmas po.
Hello?
Hello po, Senator.
Hello? Hello, Dennis?
Yes, ma'am. Senator, magandang magandang araw po. Merry Christmas.
Ay, nako, maraming salamat at Merry Christmas din sa inyo sa DWIZ. Nako, okay ka na. Sabi, nagkasakit ka daw.
Oo nga. Okay na.
Baka naman nasobrahan sa kaka-Christmas party dyan.
<laughs> Kakabidyoke, Senator. <laughs>
Nako, at least marunong kumanta. Ako naman, nabibinat naman ako sa kasusumba.
<laughs> Nako, Senator.
Nauso yung Zumbarangay eh.
Oo.
Ang hilig-hilig pala ng mga senior citizens natin.
Tama.
Eh sabi ko, tama na yung Zumbarangay, Pasko na. Eh sabi ba naman, Zumbang gabi.
Oo. <laughs> Sumbang gabi, no?
Okay ba?
Okay.
Oo, di ba?
Oo nga ho. Naku, okay na ho. Pasensya na ho kayo, Senator. Alam ko nasa bakasyon na kayo. Pero ito ho mga messages sa amin regarding sa budget na ng 2025. Eh, alam ko naman ho, nabalitaan na ninyo kahit sa ang presidente ng Pilipinas po, ang inyong kapatid po ay may agam-agam na napirmahan yung GAA, yung ating 2025 budget. Ano ho ba ang inyong pakiramdam din eh?
Rudy, ang sama ng sound. Yes, oo nga. Natuwa naman ako at pinagbigyan tayo na rebisuhin muna yung ating budget. Very bad budget kasi yan. <laughs> Naku talaga naman.
Oo.
Nasa shock naman ako kung ano-ano naman pinagtanggal. Ang tinanggal, yung mga karapatan ng mga nangangailangan na pasyente, yung mga nangangailangan na magsasaka, yung mahihirap natin na 4Ps.
Mm. Mm.
Naku talaga naman na biktima ng todo.
Mm.
Sila talaga yung lugi-lugi sa budget eh.
Oo. Oo nga ho eh. Senator, paano ho ba yan? Pagka ganyan, pwede ho ba may posibilidad ba na ibalik sa BICAM ito at mag-reconvene? Nangyari na ho ba ito sa history ng Pilipinas, Senator?
Ay, naku, madalas yung mangyari. Sa totoo lang, itong taon pa lang, dalawang beses na yun eh.
Oo. Oo.
Yung anti-smuggling, mahigit sa taon yata, yung anti-agricultural smuggling, pabalik-balik.
Oo. Oo.
Matindi siguro yung labi ng mga importer, ewan ko ba.
<laughs>
Tapos, Yung seaman, yung Magna Carta for Seamen, inamyendahan natin dyan, eh very controversial yung kanyang escrow account.
Oo. Binabalik din niya, binalik. Oo.
Pabalik-balik yun, higit 7 buwan. Naghirap dyan si na Senator Tulfo, si Senator Villar.
Oo. Oo.
Hirap doon sa agriculture, mahigit ng taon.
Oo. Oo.
So, ibig ko sabihin, talagang binabalik kapag sinasabi ng ehekutibo, technically, tama naman na pag umabot na sa executive, technically, wala na magawa kundi na dito.
Oo.
Pero ang realidad, nakikiusap naman talaga ang Pangulo na, oh, teka muna, parang kailangan na tignan ito ulit dahil baka nalampasan o hindi na pagtuunan ng pansin.
Oo.
Eh, binabalik talaga yan. Pero tahimik lang, tapos lahat kami, eh, siyempre, tututukan na naman namin. Pabalik-balik yung Seaman's Charter, talagang hirap-hirap noon.
Oo.
Pati yung anti-agricultural smuggling. Kasi tapos lang eh, as a matter of fact, nung September lang natapos yun.
Oo. Oo.
So, sa palagay ko, yung budget, hindi naman ganun kalala kasi iilan lang naman yung controversial.
Oo.
At higit sa lahat, meron na pagbabasehan eh, yung tinatawag na President's Budget, yung una niyang ibinigay nung SONA, nung nakaraang Hulyo, yun na yung pagbasehan.
Oo. Oo.
Tapos yung mga lumihis, lumampas, talagang nadagdagan, natanggal, yun na lang ang rerepasuhin. Hindi naman ganun kadaming provision. Hindi naman lahat, hindi ka naman start from zero.
Oo, pero posible pa po na ma-reconvene yung BICAM at pag-usapan yung mga medyo hindi type ni Presidente.
Eh, sa akin, ha, sa totoo lang, Dennis, ang nakakatawa, never naman kami nag-convene eh.
Opo.
Nag-picture taking lang 2 beses eh, tapos nagpirmahan na.
Ayan na naman tayo.
Kaya nga, tinatanong ko, kailan ba yung pinag-usapan?
Oo.
Minsan hindi ko narinig yan.
Oo.
Halimbawa, yung akap, ay yung mahiwagang akap na yan.
Ayan, ayan.
Eh, yan, mag-umpisa tayo dyan. Eh, yung sa Pangulo, yung sinabi ni Pangulo, talagang wala naman yung akap.
Oo. Mm.
Tinatanong ko nga, sabi ko, ilang hearing namin, nakadalawang official hearing sa Senado. Tapos panay ko at kinakausap rin si Secretary Gatchalian. Sabi ko, teka, teka, bakit wala nang akap dito? Bakit hindi lang natin ayusin? Ipagsama natin sa AICS o something, ano na. Ay, hindi na, wala na. Wala daw doon sa President's budget. Hindi rin prioridad para sa DSWD. Kinukulit ko nga, sabi ko, ayun, ako, ayoko ng gulatan ha, sabihin na ninyo ngayon pa lang. Abay, sabi niya, wala na yan, wala na yan. Sabi ko, di okay. Abay, nabigla kami nung galing sa Congress, iba na yung itsura, biglang umappear at nandyan na naging magkano ba yun?
Oo.
Ang laki-laki, halos 60 billion. Pagkatapos, pinagtatanggal yung 4Ps, kawawa naman yung Pantawid. Yan ang inaasahan nila at sila yung sertifikado poorest of the poor.
Oo.
Kaya nagulat ako, Kailan kaya nagkumbin itong BICAM na to na biglang nagsulputan yung kung ano-ano?
Oo nga, yun nga ho ang problema kasi walang masyadong detalye. At natatandaan ko, Senator, parang ito rin yung pinag-usapan natin last year, walang detalye, na gulatan, <laughs> di ba?
Kaya nga, pero mas malala to, super malala to. Kasi eto nga, yung DPWH, yun ang nakakashock kasi 1.1 trillion.
Oo nga, oo nga.
Nako, ang laki. Hindi ko nga alam kung ilang zero yung trillion-trillion na yan.
Oo. Oo.
Abay, isipin mo, tinatanong ko saan yung detalye niyan. Sabi, various infrastructure projects. Sabi ko, ano yung various infrastructure projects? Saan yung listahan para makita naman kung nandyan yung kay Pangulo.
Oo.
Kawawa naman, eh, talagang sayang naman yung sinabi ni Presidente, inaasahan ng tao yan.
Oo.
Eh, ang daming magagandang project doon, higit sa lahat, yung public transport.
Oo.
Baka naman sa wakas, bekeremen, magkaroon na tayo ng public transport sa Maynila at maibsan ng traffic.
Bikini Man.
Abay, wala naman sa listahan, nasa various infrastructure project. Eh, napapaisip ka tuloy kasi BIP lang nakasulat doon eh. Sino kaya si BIP? Very important person, very important party list. Nako ha.
Saka gaano ka-various ang various. <laughs>
Oo, gano'n ka various ang various. At talaga bang infra yan? Nako, kaninong project yan?
Oo.
Nako, talaga naman. Saan ka nakarinig anong kalaki? Eh, naalala ko, noong panahon ng tatay ko, kahit 10,000 pesos, nakalista eh.
Oo nga.
Kasi ang sungit-sungit nun sa kabudgetan. Ako talaga naman, one by one yan.
Oo.
Eh ngayon, nakalampsam lahat, nakakagulat naman. At bawal talaga yan eh, kasi 1.1 trillion yung infra, samantalang yung edukasyon natin, ang liit-liit. So, ayan na, andito tayo sa AKAP.
Tama.
Unang-una, maliwanag sa konstitusyon, huwag dadagdagan. Walang dagdag, pwede lang magbawas. Ganon. Ganon ang sabi sa konstitusyon natin, eh, hindi pwedeng dagdagan yung linagay ng Pangulo. So, may violation na yan.
Oo. Oo.
Ikalawa, ito nga, bakit nalampasan ng ibang projects o department yung edukasyon? Kasi number one dapat sa atin, yung edukasyon. Kasi syempre, puhunan yan natin para sa hinaharap, ano, sa ating mga anak. Eh, pinagpalit naman natin ang mga anak natin sa mga palpak na flood control, <laughs> mga street lights na solar-solar kuno.
Oo.
Ano yan? Pinagpalit natin ang mga libro, computer, teacher. Naku, ibinenta natin sa mga tulay na nahuhulog, isang washout sa ulan.
Oo, oo.
Ano ba naman yan?
Saka yung isang punto pa, Senator, eh, this makes the budget unconstitutional kasi sa Constitution, ang dapat ang pinaka, nabanggit nyo kanina, dapat ang malaking budget talaga na pinakamalaki eh, nasa edukasyon. Ngayon, nasa DPWH.
Oo, tama. On its face talaga, unconstitutional na.
Oo.
Pagkatapos nga, yung sinasabi rin ng konstitusyon na huwag dadagdagan yung sa Pangulo. Eh bakit sumulpot yung AKAP na yan? Wala naman yan sa Pangulo eh.
Oo.
Eh dapat yung prioridad, ini-establish talaga ng Presidente.
Oo.
Kawawa naman yung kapatid ko si Presidente Bongbong.
Oo nga.
Sayang na sayang yun yung dinidiskurso niya. Naasahan natin yun, eh, ang ganda-ganda. Eh, magkakatulay ba naman sa Visayas? Eh, puro isla doon. Magkaka-public transport sa Metro Manila, eh, di matutuwa tayo, maibsan ng traffic. Ang daming gagawin, pati yung sa Mindanao, yung mga long delayed na mga infra, eh, luging-lugi talaga, kulelat na kulelat ang Mindanao sa kalsada. Kaya talagang nanghina ako nung nakita ko, eh, higit sa lahat, yung kalusugan pa, naku talaga naman, bakit naman yung PhilHealth? Eh, inupak-upakan na yung PhilHealth na yan, yung 90 billion, kinuha na. Pagkatapos, isang party list daw ang kukuha ng lahat ng PhilHealth budget.
Hala.
Sabi, tingog, di ba? May MOU sila.
Oo.
Tapos eto pa, siniro pa yung PhilHealth operating budget. Na-shock talaga ako.
Oo nga ho. So pagka ganun, paano ho ba ito, Senator? Meron bang, pwede ba yung ibang bahagi i-veto ng Pangulo pero yung iba pwede? Paano ho yun? Is it possible?
Eto na yung problema ko kasi sinabi nung una, paiba-iba kasi yung naririnig ko sa Malacanang, palagay ko.
Oo.
Kaya nga, maawa naman sila, palibhasa naman yung Pangulo natin, eh, nakikinig. Ang problema, paiba-iba naman yung advice.
Oo.
Eh, yung una, sabi nila line veto. Eh, pag nag-line veto, halimbawa, tanggalin mo yung AKAP, magiging zero yon.
Oo. Oo. Oo.
Eh, saan pupunta yung pera? Sayang naman. Kasi maganda rin yon.
Oo.
Sana, ilagay na lang yung AKAP sa AICS, di ba, ipagkaisa, at least maliwanag yung mga guidelines, naintindihan natin. Hindi naman masama yung ayuda eh. Hindi naman ako tutol dyan.
Tama. Tama.
Ako nga yung pasimuno niyan eh, nung COVID.
Tama.
Yung ibang economic managers ayaw magbigay ng cash sa tao. Sabi ko, kailangan bigyan ng cash, wala nang hanap buhay ng trabaho. Kaya lang, maliwanag kapag nawala ng trabaho, nagkasakit, ayan, may dialysis, may pang-chemo.
Mm. Oo.
Pag namatayan, ayan, maliwanag, burial assistance.
Oo. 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 Oo.
Kapag nasalanta ng bagyo, eh yung akap, sino bang inaakap? At sinong yumayakap?
<laughs>
<laughs> Ewan ko ba? Wala pa kalabo. Ang sabi lang, yung tinamaan ng inflasyon. Ako naman, Dennis, lahat tayo tinamaan ng mataas ang presyo.
Correct. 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 Tama. Tama po.
Tapos, ano pa ba sabi sa akin? Ay, yung kulang sa kita. Naku po, isang damakmak yan.
Isa pa yan.
<laughs> Baka lahat ng Pilipino join. Deserve ko yan. Naku po.
Correct, correct, correct. Lahat na lang kulang sa kita. Okay, so paano po ito, Senator?
Eh yun.
Doon ho sa mga ahensya ng gobyerno na nabawasan ng budget, sila ba'y nakakakita ng pag-asa din eh, na baka maibalik yung budget pagka ganito ho ang mga pronouncement ng presidente ng Malacanang?
Kaya nga eh, yun nga eh, para sa akin, that pinaka the best, i-recommit yan sa BICAM. Kasi pwede naman pag-usapan at sabi ko nga, itong taon na ito, dalawang much less important.
Tama.
Importante rin ang batas tungkol sa agricultural smuggling at saka sa seafarer natin. Pero yung budget, yan ang buhay natin, yan ang buhay at dugo natin sa susunod na taon.
Oo. Tama.
Tapos pagdududahan pa lahat ng items, pagkat election year, imbes na may karapatan ka sa ilalim ng PhilHealth na humingi ng konsulta, ng doktor, ng treatment, biglang maniniklod ka sa mga sikat na opisyal para humingi ng guarantee letter. Ano ba namang klase yan?
Yun! Yun!
Tinanggal na yung pera, tinanggal mo pa yung dignidad at yung dangal at karapatan ng tao. Ano ba yun?
Oo.
Yung 4Ps, ganyan din, di ba? May karapatan sila kasi 4P family sila.
Oo. Oo.
May karapatan yung mga bata para sa mga pamasahe, libro, ganyan.
Yes. Oo, oo.
At bakuna, karapatan nila yan. Imbes na karapatan nila, natanggalan yung 4.4 million families, maniniklod na naman at pipila at talagang maglilimos kung sino yung sikat na kilala mo, baka sakali malista ka sa AKAP.
Mm.
Eh, pwede ba naman yun? Palakasan na naman ang sistema natin ito.
Palakasan, tama. Tama.
Ang sagwa eh, kasi marami talaga nangangailangan ng tulong. Ang akin lamang, ang daing pera na nauubos. Diretsahin na natin yung mga lugar na talagang hirap na hirap nung na, di ba, sunod-sunod yung bagyo natin, anim na bagyo.
Correct. Correct.
Eh, yung iba dyan, di naman nakatanggap ng ni singkong bulag, eh, pambihira. Eh, bakit yung mga lugar? Ayan, banggitin na natin, Davao City, 2 billion in the last 2 months. Bakit ganun?
Mm. Okay, so ang pinaka-last question ko na lang siguro, Senator, ay pwede pa ba at aabot pa ba? Yun.
Palagay ko, kaya naman, tulad ng sinabi ko, hindi naman start from zero, eh. Hindi naman start from scratch eh. Andiyan naman yung budget ng Pangulo na maayos naman. Eh, yun na yung pagbasehan natin. Tapos yung mga alanganin, yung mga in-increase na unconstitutional, yung linampasan yung DepEd na unconstitutional din.
Oo. Oo. Correct.
Ay nako, tanggalin na natin yan. Kaya ako, kailangan ibalik sa BICAM kesa line veto. Kasi pag line veto talaga, ang problema, matatanggal lang, magiging zero. Pero yung mga depekto niya na unconstitutional, hindi pa masosolve eh.
Tama.
Issue talaga yan, baka magkaloko-loko.
Tama, tama.
Isipin mo ha, halimbawa sa DepEd, halos 300,000 laptop and tablet ang matatanggal. Kasi ganun kalaki yung 10 billion.
Oo.
Pagkatapos yung sa bigas, isipin mo ha, rice crisis tayo, nagbawas ng 10 billion sa rice program. Ang tanong ko, bakit? <laughs> Hindi ko maintindihan, hindi ko na problema tayo at ang bigas pumapalo pa rin ng 60.
Correct.
E di, Talagang, bakit tatanggalan ng 10 billion?
Ay, nako.
Hindi ba dapat tulungan ng magsasaka, bumili ng truck-truck para diretso sa syudad yung mga ani? Eh bakit ganyan? Parang guluhan yata ako doon.
Oo. Okay, Senator, maraming maraming salamat sa oras na binigay ninyo.